Yan, magandang magandang araw po sa inyong lahat, mga mahal ko dyan, saan mang sulok ng mundo. Ngayon, pangalawang araw natin na nagluto ngayon. Ang linuto natin ngayon is yung sibuyas with the sardinas at saka kamatis. Of course, hinaluan ko na, hindi ko na na-video yung katuray na inihalo ko, pero hindi ko na linuto at saka dalawang itlog na boil. Pero bago ang lahat, of course, ipabless muna natin kay God ang ating pagkain. Salamat po God sa pagkain na sa harapan ko po God. Inihiling ko po God na bendisyonan mo po para may dagdag pong lakas po sa aming pagtrabaho para sa lahat po. Salamat po God sa mga blessing na binigay mo pa susunod. Salamat po God, patawarin mo po ang lahat ng aming pagkakamali po sa iyo. Salamat po God, in Jesus name, amen. Kain po tayo. Ang chalap, chalap, ang pag-ulam natin ngayon. Simple lang, pero of course, masarap. Ito po yung namimiss ng mga kasama kong ka-OFW na pagkain. Kasi nga, mga ibang ka-OFW na hindi sila nakakapagluto ng sarili nilang version, sarili nilang luto. Ang kinakain nila yung mga pagkain ng among, tira ng among. Hindi naman tira, pero yung I mean, pagkain ng among. Salamat po at kain po tayo. Isa po tayong lalamon. Alam nyo ba na sabi nga nila, na nakita nila yung una kong content na pagmukbang, na sabi nila, butit nakakakain ka kahit may sakit ka. Ako na siguro yung taong kahit may sakit, talagang matakaw. Ako yun na yun. <laughs> Ang dami kong sili nilagay dito.
Maanghang. Dami kasing sili na nilagay ko. Sarap. Maasim. <laughs> Maasim na maanghang. Lahat ko yung sili. Oh, anghang. Ah, anghang. Grabe.
Dami kasing siling nilagay ko. Ayan, salamat po uli, Panginoon. At natapos na yung aking pagkain. Ayan, salamat po. Salamat po sa mga sumisilip po sa aking munting channel. Ulit-ulitin ko po, sana hindi po kayo masasawang silip-silip lang po sa aking munting channel. Nakita ko, na-search ko kasi na may 86% na nanonood po sa aking munting channel na hindi po nakapag-subscribe. Sayang din naman yung 86% na yon na hindi nakapag-subscribe. Please naman po, paki-subscribe po ang aking munting channel at babalikan ko po kayo kung meron po kayong channel din. Salamat po sa mga bagong pumapasok po sa aking munting channel. Nakita ko, nakita naman ninyo na binalikan ko kayo. Salamat po. Ang Diyos ay hindi natutulog. Mahal tayo ng Diyos. Mahal ko po kayo. Bye! <laughs>